Sige na, pamasahe mo na yan.
Hindi, kuya.
Bibigyan kita ng free rides. Oo nga, mas kailangan mo pa yan. Sige na.
Kuya.
Sige na, sige na. Ah, sige na, ma'am. Oo nga.
Iwanan ko.
Hindi, sige na. Kumuha ka na, kuha mo na ng ticket.
Kuya, hindi.
<laughs> Hindi, sige na.
Hindi.
Sige na, sige na. Ah, ito na lang sa akin. Ah, ito na lang.
Hindi ko,
Hindi na, sige na. Sige na. <laughs> Sige na, mas kailangan. Okay na yan. Sige na, mas kailangan mo yan. Ito na lang sa akin. Sige, bago ko ihat, ay, ano na yung ano mo, bagahe mo. Sige, ano ko na kita.
Kuya, salamat.
<laughs> Sige, ma'am, thank you. Pagaling ka, ah. Sige pa. So yun, mga lods, no, naoperahan pa yun si ma'am sa Singapore sa thyroid niya. So pinauwi siya ng amo niya para magpa-radiation dito kasi hindi na covered ng health card niya. So siyempre, gastos niya yun, mga lods, magkano rin, laki nga ng ano niya, gastos. So kanda ano pa nga, utang-utang pa sa amo. Yun, kinuha na lang natin, panggas na lang, mga lods, babayaran pa tayo. Tayo patuloy ang bigyan niya ng tip. So di tayo pumayag. Pag mga ganun, mga lods, no, siyempre, bigayan lang naman tayo sa marami mang OFW talaga na sobra-sobra yung binabayad. Kaya binibigay rin natin sa, siyempre, mas deserve naman na kailangan rin talaga nila, mga lods. Amo mo nung doon ka inabot?
Opo, pero nung dito na, yung sa radiation ko na, hindi na nila sagot.
<laughs> Siyempre dito na yun.
Opo.
<laughs> Labas, labas ka na sa ano nila, sa zone.
<laughs> Bali, pasasalamat ko na lang din kasi sinagot nila yung ticket ko pabalik, balikan. Yun na lang.
Tapos ito na pala yung pinakabakasyon mo na rin to ngayon.
Opo.
Tulog ka lang pala ng ilang oras, tapos biyahe ka naman ng Baguio.
Oo, kuya. Tapos balik na naman ako ulit ng Baguio ng November 21. Yun na yung confinement ko sa Baguio. So sa 14, oo, sa pagbalik ko ng 14 kasi kailangan ko bibiyahe ng 13.
Kaya lang to
Imi-meet ko lang yung doktor. Siguro para i-ano ako kung ano yung mga kailangan kong gawin. Yun po. Ay, sabi ko, "Ay, sana nga makaya ng katawan ko."
<laughs> Kaya yan, ma'am. Akala ko bakasyon yung ano mo, parang bakasyon pagamot pala.
<laughs> Hindi po, pagamot.
Pagamot lang pala yung ano mo, no?
Kaya binigyan nila ako ng almost 1 month.
Na bakasyon.
Oo. Para magpagaling.
Pero mabait din yung amo mo, ha. Pero mo, pinagamot ka, tapos pabalik.
Yes, actually po yung babae, Pilipina.
Ah, okay. Pinay din pala.
Nakiusap na lang din po ako. Sabi nga niya sa akin, kailangan daw matapos ko na para hindi na ako pabalik-balik.
<laughs>